Bismillahirrahmanirrahim. Limang bagay po na kapag ang isang tao ay nagpatuloy sa ganitong gawain ay sigurado na siya ay iiwasan ng kanyang mga kaibigan at iba pang mga tao sa kanyang paligid. Unang-una rito ay ang hindi pagbibigay ng pagkakataon sa iba na sila ay makapagsalita, makapagbahagi ng kanilang opinyon. Ibig sabihin, hindi marunong makinig ang taong ito. Pangalawa ay ang pagpapahiya na katulad ng sobrang pagbibiro. Ito po ay hindi magandang gawain. Pangatlo ay hindi pagtanggap ng pagkakamali. Hindi marunong magsabi ng sorry o paumanhin. Pang-apat ay palaging siya ang bida, dala ng kanyang kayabangan at pagmamalaki. Panglima ay ang pagpipintas at panghuhusga. Ito po ay kabilang sa mga hindi kanais-nais na gawain na kapag nagpatuloy ang isang tao sa ganitong gawain ay siya ay iiwasan ng kanyang mga kaibigan, mga kamag-anak at iba pang mga tao sa kanyang paligid.